Kaninong ngipin to? Anong final answer mo?
Cong T V.
Cong T V! Ang sagot ay si Ninong Ry. Okay guys, so ngayon kasama na naman natin si Ninong Ry. At Ninong Ry, balita ko ang dami mong bagong merch ah.
Ha? Ah, oo, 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 merch. Ito, ito, may mga bago.
Anong nangyari sa'yo?
Sorry, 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 sorry.
Natulala ka.
Ah, gwapo mo kasi. Hindi ako sanay sa gwapo eh.
Hindi ka nga nakatingin sa akin.
<laughs> Ay, sorry. Na, yung amoy mo pala, ang bango-bango na. Hindi, pero dito tayo, may bago tayong booth. Napakaganda ng booth natin.
Yan.
Tapos marami rin tayong bagong designs na shirts. Siyempre may pabango rin tayo kasi ang baho-baho ko na. Hindi na.
Hindi, ang bango nga eh. Dahil dun sa pabango.
Ay, hindi kasi oh, dahil dun sa pabango yun, pre.
Oo nga, ayos.
Oo.
So ngayon, meron akong palaro.
Mm. Palaro.
Guess the influencer.
Guess the influencer. Ako po.
So dapat ma-distinguish mo ang mga mata, ilong, or... Bakit kayo gumaganyan?
Nag-iisip ako. Nag ganun ako mag-isip.
Ah, gan ganon ka ba mag...
Ganun ako mag-isip.
Ah, oh.
Oo.
Ay, grabe. Okay, guess the, guess the influencer.
Ay, sorry, sorry. Okay.
Kaso may twist. Pag nahulaan mo yung influencer, bibigyan kita ng bago kong merch.
Ay, gusto ko yan.
Pero pag hindi mo nahulaan, bibigyan mo ako ng merch mo.
Bibigyan kita. Oh, sige, gusto ko yan.
Ah, deal.
Gusto ko yan. Deal.
Okay.
Deal. Ano to?
Okay.
One shot lang to? Isa lang to?
Tatlong tries. Tatlong tries.
Tatlong tries. Okay.
Gabawak mo na. Okay. Kailangan malinaw mata mo. Pamilyar ka.
At kahit maliit yan, malinaw yan.
Maliit yung ano.
Mata! Mata!
Mata, mata, mata nga.
Mata! Mata lang!
Oh, mata, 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 mata.
Mata lang! Dalawa na anak ko eh.
Ito ang unang picture. Kaninong mata at ilong to? Bibigyan kita ng multiple choice. A. Kay Sachzna Laparan. B. Kay Zeinab Harake. O C. Kay Donnalyn Bartolome. Alam niyo ba kung kanino?
No. Zainab!
Final answer!
Final answer, Zainab!
O, tingnan mo mabuti yung mata tsaka ilong.
Oo. Oo!
Sure ka kay Zeinab?
Zainab yan!
Okay, ang reveal, mata at ilong na to ay kay
Hindi, hindi ganyan yun, pre!
Lassie. Kay Lassie.
Pre, hindi ganyan. Pre!
Sayang, muntik na.
Sorry, mali ako.
Mali ka.
Mali ako, mali ako.
Ay, isa pa, last na.
Ay, isa pa.
Ay, isa pa, isa pa. Kay, si Lassie yan eh.
Isa pa. Nadali ako dun ah.
Tingnan mo mabuti oh.
Oo nga naman.
Lassie. Si Lassie.
Oo nga naman. Shit, okay, sorry, sorry.
Oh, ito. Next, next, next.
Oh, next, next.
Oh, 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 oh. Kaninong ngipin to? Iconic.
Ay, kilala ko yan.
Iconic thing.
Kilala ko yan, pre.
Kailangan pa ba kita bigyan ng multiple choice?
Hindi na.
O, kaninong ngipin to?
Actually, nag-iisip ako eh. Either Cong T V o Erwan Heussaff.
Kailangan mo pag-isipan mabuti kasi anong final answer mo?
Hindi, Cong T V to. Cong T V.
Cong T V! Ang sagot ay si Ninong Ry.
Pre, hindi naman ganyan yung akin.
Gan ganyan yung ngipin mo.
Hindi naman...
Patingin niya.
Oh.
Oh!
Pre, may dugas.
Wala, walang dugas.
May dugas.
Oh.
Oh, sige, ganito na lang.
Ah.
Tatanggapin ko yan. Mali ako.
Ah.
Bigyan kita merch ko.
Yan. Ay, thank you, thank you.
Pero, bigyan ng merch no.
May, may na-scam na naman tayo.
Bigyan ng merch no. Alam mo, ganyan dito. Madali tayong kausap. Kahit alam natin dinudugas tayo, magpapadugas tayo. <laughs> Okay lang yan.
Nadamay pa yung ngipin ni Ninong Ry.
Yung ngipin ko? Anong nangyari doon?
<laughs>
Bagay sa mga tipong katawan mo yan.
Ay, ibaba mo pa.
Bagay yan, bagay yan.
<laughs>
Maraming nanonood eh. Ibababa ko sana eh. Gusto mo ba ganyan o all black? Okay ka na dyan, okay ka dyan.
Okay na to, okay na to.
O sige, sige.
So, Ninong Ry merch, puntahan nyo, day one pa lang ngayon, may apat na araw pa.
Oh. Tama. Pakita mo yung likod.
Dragon Ball.
Oh, malupit siya.
Chala! Chala!
Headchala! Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na, okay na. Thank you.
Thank you, thank you. Cut, cut, cut.
On to the next. Cut, cut.